Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Nandito nga tayo sa Rusi Motorcycles Tondo Branch dahil may bago nga daw labas na motor si Rusi na in-upgrade version ng Rusi Passion. Kung yung dati mga KaMots, yung Passion nila is naka-carb type, ngayon 2025 eh naglabas ng naka-FI na. So naka-fuel injected na po itong motor na ito mga KaMots, from carb to FI. Kaya naman alamin natin mga KaMots kung ano pa yung mga iba pang dinagdag or binago ni Rusi dito sa scooter na ito na Passion 125. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Ito yung pinakabagong Rusi Passion 125 na naka-fuel injected na mga KaMots ayon kay Rusi Motorcycles. Meron pa rin naman silang carb type nito, pero ito na kasi yung pinaka-updated version ng Rusi Passion na meron si Rusi Motorcycles. Naka-fuel injected na, so expect natin na medyo titipid sa gasolina itong pwede na rin sumabay sa mga 125cc na meron dito sa market. So napakaganda ng kulay nito, color cyan blue with the touch of orange decals dito sa gilid. Sa looks and appearance niya, I think wala naman binago si Rusi sa bali, parang ginawa lang talaga siya ng FI. Meron tayong napakagandang visor dito na napakatulis mga KaMots, color black. Ganda. And then sa part na to, na pairings niya, ayan, so kakaiba yung itsura. Medyo rough siya mga KaMots. And then may design design siyang ganyan, no? Ayan. So meron siyang air vents dito. Nandito yung signature logo ni Rusi. Ayon kay Rusi Motorcycles, naka-LED na rin lahat ng ilaw nito. From headlight, DRL, going to turn signals, and going to taillight. Sa fender niya, napakaganda, napaka-vibrant ng kulay. Po nakalagay dyan is Sports 125 and then orange decals. Dito nakalagay is Rusi. Meron pa siyang ilaw dito sa gilid. Ayan, no? And then meron pa rin siyang daytime running light dito. Parang turn signals din yata ito mga KaMots, no? So sabay na yung ilaw yan, tsaka yun nandito. Yung bandang upuan niya, nakalagay dyan is Passion, then FI. Naka 3D emblem na po yan mga KaMots, no? Ayan, so bagong-bago pa. Meron pa siyang balot dito, no? Ito naman yung taillight ni Rusi Passion 125 Fi. Guess wala rin naman talagang binago talaga. So ganun pa rin yung itsura. May daytime running light pa rin siya rito. And then ito yung turn signals niya, naka-integrated na rin. May built-in plate light mga KaMots, and then reflector. Rear fender niya, napakaganda ng texture. Ito naman yung tambucho ni Rusi Passion Fi 125. Ayan, so napaka-plain lang, pero napakaganda ng heat guard niya. Pan cover naman niya, ayan, so mapag-aalata mo naka-liquid cooled kasi ganito yung pan cover niya, no? Pero naka-air cooled lang po ito. Okay, so naka-single shock absorber sa likuran, and then ito naman yung CVT niya, Rusi Passion FI. So may balot pa, and then may kickstart. Ayan, good thing para in case na pumalya yung baterya natin dito, meron pa rin pang backup kickstart. Napakaganda rin ng texture ng airbox niya, may ganitong design. So naka-alloy footrest din tayo dito.
Napakaganda. Wala pa yata itong kill switch sensor pagdating dito sa side stand niya. Alright, so proceed na tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong Rusi Passion FI 125 2025. So sa harapan ito gumagamit ng 70 by 90 by 14 inches. Then pagdating sa mags niya, napakaganda. Matte black paint finish na alloy mags. Tire na ginamit ni Rusi para sa Rusi Passion FI 125 ay Yuanxing tires. Sa likuran naman mga kamos, ito ay gumagamit ng 80 by 90 by 14 inches din. Naka-alloy grab bar na rin tayo dito. Napaka-plain lang din ng seat cover niya. And then nakalagay dyan signature logo ni Rusi. And then ito naman yung under seat compartment ni Rusi Passion FI 125. Hindi naman siya ganun kalakihan at kalaliman. Pwede na rin natin paglagyan ng mga maliliit na bagay. Cellphone, mga motorcycle docks, maliliit na tools. No? Dito na rin nakapwesto yung baterya niya na which is safe. Hindi agad-agad aabutin ng mga bahama. And then ito naman yung fuel tank ni Rusi Passion FI 125. Na ayon kay Rusi Motorcycles ay meron pa rin 4.1 liters na fuel tank capacity. Pagdating sa fuel consumption niya, since naka-FI na, so mag-expect tayo dito ng mga around 45 to 50 kilometers per liter na fuel consumption. Kung pagbabasyan kasi natin yung sa fuel consumption ng carb type nito is 45 kilometers per liter kasi yon. Pero since ito naka-FI na to, marahil ang fuel consumption nito is nasa around 45 to 50 kilometers per liter na. So meron siyang side pocket dito. So mababaw lang. Hindi naman siya ganun kalaliman, pero pwede na rin natin paglagyan ng cellphone. Huwag nga lang natin iwanan, mga barya-barya, motorcycle gloves. And then meron siyang hook dito na pwede natin sabitan ng mga pinamili natin. And then ito naman yung footboard ni Rusi Passion 125 Fi mga kamos, na medyo malawak din naman kahit paano. And then meron na rin siyang anti-slip na features dito na pagka tinapakan mo yan, eh, hindi basta-basta dudulas yung tsinelas mo o yung paa mo rito. Meron siyang air vents dito, singawan ng makina. Naka-ordinary ignition key lang nga tayo dito. Meron siyang maliit na side pocket din dito sa right side. So sa mga buttons and switches, sa left side meron tayong high beam, low beam, busina, turn signals left and right, and then meron na rin siyang built-in hazard switch, engine kill switch. And then headlight on and off kung gusto natin nakapatay yung headlight, and then electric push starter. Napakaganda din ng hand grip niya. Kakaiba rin yung design. Sa mga brake levers, naka matte black paint finish na. Dito naman tayo sa instrument panel niya mga kamos, na para may kahawig sa instrument panel ng Mio i125 no, ni Yamaha. Naka full analog display pa rin tayo dito. Pero lahat ng mga details ng motor na ito mga kamos, pinapakita na rin dito sa instrument panel niya. So speedometer, odometer, turn signals, left and right indicator, high beam, low beam, check engine indicator, and then fuel indicator. So yan po yung looks and appearance itong pinakabagong Rusi Passion 125 Fi 2025. So alamin naman natin ang iba pang engine specs at features na tinataglay nitong scooter na ito coming from Rusi Motorcycles.
The all-new Rusi Passion FI 2025 has a 125cc engine displacement 4-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with 2 valves. Para sa kanyang max power at max torque ay halos same lang naman sa carb type version nito na mayroong 7 HP at 7,500 RPM habang ang kanyang max torque ay 7.5 Nm at 6,000 RPM. Para naman sa kanyang fuel system ay in-upgrade na nga ito ni Rusi at ginawa na nga itong electronic fuel injected. Ayon kay Rusi ay mas lalo pa nga mapapatipid ang pagkonsumo natin ng gasolina dito sa scooter nito ngayon naka-FI na rin ito. Na talaga namang maisasama mo na rin ito sa hilera ng mga may mga scooter na matitipid na pagkonsumo ng gasolina dito sa Pilipinas. At para naman sa kanyang cooling system, still naka-air-cooled pa rin ang scooter na ito. Para naman sa kanyang starting system, combine pa rin ito ng electric at kick starter. For the driving system naman, of course, naka-continuous variable transmission or CVT. GY6 engine na nga rin itong pinakabagong Rusi Passion FI na ang ibig sabihin, ang makina nito ay hango sa design ng makina ng ilang mga scooter ni Honda tulad ng Beat or Click. Kaya naman kung usapang pyesa nga lang, hindi ka basta-basta mahihirapan maghanap ng mga pyesa nitong Rusi Passion FI dahil nagkalat na rin ang mga parts nito sa mga aftermarket. For the suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork at naka-single shock absorber naman pagdating sa likuran. As for the braking system, sa harapan equip ito ng hydraulic disc at naka-mechanical drum brake naman pagdating sa likuran. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,940 mm, overall width na 650 mm at overall height na 1,060 mm. At meron naman itong seat height na 740 mm habang ang kanyang ground clearance ay 145 mm. Magaan-gaan nga lang din ang scooter na ito mula kay Rusi Motorcycles na mayroong 95 kg. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong Rusi Passion FI 125. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price ito dito sa Rusi Motorcycles Tondo Branch as of September 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Rusi Passion 125 Fi. So magkano nga ba ito dito sa Rusi Motorcycles Tondo Branch as of September 2025? So para sa cash price niya mga kamos, ito ay nagkakahalaga ng 55,000 pesos. So all in na po yan mga kamos, kasama na dun yung LTO registration, sabi ni Rusi Motorcycles. Pagdating sa installment price, magda-down tayo ng 3,000 pesos. So kasama na din dun yung LTO registration. And then para sa monthly amortization naman niya, sa 1 year, 6,075 pesos. 2 years or 24 months, 3,450 pesos. And then 3 years naman or 36 months, 2,575 pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Rusi Passion 125 Fi 2025. So take note lang mga kamos na may binibigay na rebate si Rusi Motorcycles na 300 pesos kapag ka maaga kayo nagbayad sa due date ninyo. Ayan. So yan po yung cash price at installment price itong pinakabagong Rusi Passion 125 Fi. So bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat kay Sir John Mark na branch manager nitong Rusi Motorcycles Tondo Branch. So maraming maraming salamat kay Sir na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Rusi Passion 125 Fi 2025. So abangan nyo pa yung susunod na motorcycle vlogs natin mga KaMots dahil may ipipicture ulit tayo motorsiklo coming from Rusi Motorcycles. So muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.